Makuha ka sa tingin. Sige, magsalita ka pa. Makuha ka sa tingin, bubugbugin kita. Papaluin kita!
Oh. Ang tagal ko hinintay yan, ulan na yan eh.
Tagal inintay yung ulan. Walang maliligo.
Hindi naman doon na sila, oh, yung mga kaibigan ko.
Isa! Pagkabilang ko ng tatlo, lalatay ka.
Mm.
Isa! Sige.
Naliligo na po kami, Bon. Ayun mo. Ligo ko, wait lang.
Paalam maliligo kayo ng ulan. Kayo na lang maligo ng ulan. Ninyo! Tutuusin lang.
Oh.
Ayokong binubuisit ako.
Oh, hindi na lang ako magbabasa ng damit.
Pwede bang hindi ka magbabasa ng damit pag maliligo ka ng ulan?
Hindi na ako magdadamit, brief lang ako.
Hindi! Ano pag... Kailan pa ako nagkaroon ng anak na wak? Ay ka!
Wala na, pahinto na yung ulan.
Hoy! Kayo doon kayo maligo. Huwag kayo na, na naiinggit tong anak ko eh.
Wala na, pahinto na.
Kulit-kulit nyo eh.
Wala na.
Kayo, hindi kayo naano ng mga magulang nyo. Hinahayaan kayo magkasakit.
Oh,
Eh, hindi kita pinipigilan sa gusto mo. Ayan, ginawa rin namin yan. Eh, nagkakasakit ako noon. Kaya ikaw, hindi ka pwede. No. Kung gusto maligo, maligo ka sa C R.
ayun. So, sir, lagi na lang ako naliligo. Ayun, okay na sila. Ayun na sila. Ayun na sila.
Sige. Sige, iyak!
Hindi na, hindi na.
Iyak!